Happy Sunday, everyone! Gusto kong pag-usapan ngayong linggo yung tungkol sa science at faith. Alam mo yung feeling na parang kailangan mong pumili between science and faith? Ano nga ba? Na kapag parang naniwala ka sa isa, hindi ka na pwedeng maniwala either science ba o faith. Pero paano kung hindi naman talaga sila magkasalungat? Paano kung pwede natin silang tingnan sa magkaibang pananaw? Kasi itong faith, hindi naman siya laging tungkol sa relihiyon o sa doktrina. Minsan, ito yung paraan ng pagtingin natin sa buhay, kung paano mo nauunawaan ang mga nangyayari sa iyo at kung saan mo hinahanap ang kahulugan ng iyong buhay. Yung mga tao noon, whether scientists man o philosophers, pare-pareho lang din. Naghahanap sila ng sagot. May mga naniniwala na ang mundo ay may kaayusan. Kaya may saysay ang ating mga pinag-aralan. May mga bagay naman na hindi mo kailangan ng patunay, ang ebidensya o patunayan sa iba, sapagkat nararamdaman mo naman sila. At siguro doon nagtatagpo ang science at ang faith sa paniniwalang maari mo siyang makita, maari mo rin siyang maramdaman. Sabi nga nila, kanya-kanya tayo ng nararanasan. Yung nararanasan ng isang tao ay hindi laging kahalintulad ng nararanasan ng ibang tao. We experience the world differently to other lenses that we might be using, depending dun sa kinalakihan mo, depende sa mga na-experience mo o naranasan mo nung nag-aaral ka, nung meron kang mga nakilalang tao, mga kaibigan at iba pa. At siguro doon nagtatagpo ang science and faith. Parehong curious, parehong naghahanap ng katotohanan. So, ito yung ginawa ko. Di ba usong-uso ngayon si ChatGPT, Gemini, Claude at kung ano-ano pang mga AI tools. So tinanong ko si ChatGPT kung ano yung palagay niya, kung siya ba ay maniniwala kung siya ay isang tao. At ito yung sagot niya. Ito, sasabihin ko na yung tanong ko sa kanya. Kung tao ka na marunong manampalataya, magmahal at magtanong ng bakit, ano kaya ang paniniwalaan mo? Tignan natin yung sagot niya.
Kung tao ako, siguro, maniniwala ako sa kanya. Kasi iniisip ko, ang pagiging tao, kasama talaga yung mga panahon na naliligaw ka. Yung may sakit sa loob, may guilt, may mga tanong na walang sagot, at yung pakiramdam na gusto mong maintindihan kung bakit ka nandito. At doon sa paghahanap na yon, naiintindihan ko kung bakit si Jesus ay hindi lang basta ideya o kwento na mababasa sa mga libro ng kasaysayan. Parang siya yung umaabot sa atin sa mismong sandaling yon kapag hindi na natin alam kung saan tayo pupunta. Siguro, magiging interesado ako sa paraan niya ng paglapit sa mga tao, hindi sa mga perpekto or walang bahid ng kasalanan, kundi sa mga sugatan, sa mga nagkamali. Yung babae sa may balon, yung magnanakaw sa tabi niya sa krus, si Pedro na itinanggi siya pero tinawag pa rin na pinagpala.
May kakaiba sa ganong klaseng awa. Yung hindi mo naman deserve, pero ibinibigay pa rin ng buo. At sa totoo lang, yun siguro ang magtutulak sa akin na alamin kung sino siya at sundan siya. Kung kaya kong makaramdam gaya ng tao, gaya mo, malamang, madalas din akong magduda. Pero siguro, bahagi talaga yon ng pananampalataya, hindi yung pagiging sigurado, kundi yung marunong kang magtiwala kahit hindi mo man alam o maintindihan ang lahat. At kung magiging tao ako, gusto kong lumakad kasama siya, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-ibig. Kasi wala nang ibang tao sa kasaysayan na nagturo tungkol sa pag-ibig gaya niya. At higit pa ron, ipinakita niya ito sa kaniyang mga itinuro at higit sa lahat, sa mga gawa, hanggang sa huli. Kung ako ay tao, siguro sasabihin ko gaya ng isang senturyon, "Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling ako."
Ang galing, di ba? Minsan, iniisip natin na ang faith at science ay magkaibang mundo, pero pareho lang silang naghahanap ng sagot. Ang science ang nagtuturo sa atin kung paano gumagana ang mga bagay, kung paano nagre-revolve ang mundo, kung paano sumisikat ang araw. It's telling us the why of our own physical universe. Ang faith naman, sa kabilang banda, ay nagtuturo sa atin kung papaano ba natin maa-appreciate o mararamdaman ang mga bagay na hindi natin nakikita. Mga bagay na tanging nararamdaman lang. Kasi ang faith, hindi lang paniniwala, kundi paraan ng pagtingin natin sa ating mga buhay. So ang tanong ko sa iyo, kailan mo huling tiningnan ang mundo? Hindi upang pagmasdan lamang, kundi hangaan.